Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa patuloy na usapin sa West Philippine Sea, nadiskubre ng Philippine Coast Guard ang paglalagay ng harang ng Chinese Coast Guard sa bahagi ng Panatag Shoal o Scarborough Shoal. Sa video na ibinahagi ng Coast Guard, makikita ang floating barrier na umaabot ng tatlong daang metro. Layon umano nitong mapigilan ang Pilipinong mangingisda na makapasok sa bahaging ito ng karagatan ng Pilipinas na kilala rin bilang Bajo De Masinloc. Ayon kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, unang nakita ng mga mangingisda ang floating barrier kaya agad na inireport sa kanilang tanggapan. Nakumpirma naman ito nang magsagawa ng routine maritime patrol ang B R P Datu Bankaw noong Biyernes, September twenty-two. Ang paglalagay ng floating barrier ay nasaksihan ng mga tauhan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R habang nakaalalay sa mga mangingisdang pumalaot sa lugar. May namataan din na apat na barko ng China Coast Guard at isang Chinese militia vessel na nagsabing nilalabag ng Filipino fishermen ang international at domestic laws sa pagpasok sa naturang karagatan. Ipaghaharap ng Commission on Elections o COMELEC ng disqualification case ang higit sa anim na pung kandidato sa barangay at sangguniang kabataan elections. Bungsod ito ng maagang pangangampanya para sa halalan sa Oktubre. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na sa kabuuang sixty-six candidates ang lumabag sa premature campaigning at inaasahan nilang makapaglalabas ng desisyon bago sumapit ang araw ng botohan. Samantala, umaabot na sa halos dalawang libo ang mga kandidato na pinadalhan ng show cause order ng poll body dahil sa posibleng premature campaigning. Ang campaign period para sa barangay at sangguniang kabataan elections ay sa October nineteen pa magsisimula at magtatapos sa October twenty-eight. Nawala na ang smog na nararanasan sa Metro Manila at kalapit probinsya noong nakaraang linggo. Sa isang ulat, sinabi ng PAGASA na napawi na ang nakabalot na manipis na ulap sa malaking bahagi ng National Capital Region o N C R. Ang smog na naranasan noong nakaraang linggo ay unang inakalang epekto ng pag-aalboroto ng Bulkang Taal sa Batangas, pero itinanggi ito ng PAGASA. Ayon kay PAGASA Weather Specialist Benison Estareja, mas ligtas na ang hangin sa Kamaynilaan bagamat hindi nila inaalis ang posibilidad na maulit ito sa mga darating na araw dahil sa polusyon. Mariin naman ang paalala ng Weather Bureau sa patuloy na pag-iingat at proteksyon gaya ng pagsusuot ng mask. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.